Lagyan mo naman pagmamahal. <laughs>
Yo, yo, yo mga kaburaot, eto papunta na naman tayo sa Villa de Calamba para mamigay ng cellphone na Vivo Y eleven. Ayun at malayo nga at ang dami paliko-liko. Ayun ang bahay nung aking pagbibigyan ng cellphone. Medyo mainit nga mga kaburaot. At ayun na nga, natagpuan ko na yung pagbibigyan ko ng cellphone. Isa siyang batang babae na mga bata pa, siguro na mga fifteen years old o fourteen. Ayan at nagkita na kami. Ayun, pinacheck pa sa kanya. Chewin. Sabi ko, i-check mo ng maayos para wala tayong problema mga kaburaot. Ayan, pineflex ko pa yung dalawang cellphone. O baka ma-share mo to. Baka ikaw na mapagbigyan ko ng cellphone. Ikaw naman ang dadayuin ko mga kaburaot.
Oh. Oh, thank you ka na. Teka, kukunin.
Ah, namatay na.
Oy!
Makulit na.
Ano po siya doon?
Dati siyang nasa ukay-ukay. Eh, ang liit na sweldo. Yun, hindi U C T.
Ano po masasabi niyo dun sa cellphone na binigay ko?
Ah, maganda raw, sabi nila, kasi di ko nakita eh.
Ah, masaya naman.
<laughs> Pwede, pwede naman. Masaya na yun ang binigyan.
Masaya na yung bata.
Masayang masaya.
Ayan, namigay po ako ng cellphone.